Okay, outfit check muna tayo mga kalapang. Sa ito na nga, nagdadrive tayo papunta sa Lugaw. Ayan, tingnan natin ha. Aroy, meron silang mga inihaw, barbecue, dugo, paa, bituka. Kita nyo naman ha, ang dami niyan. Ang tataba pati niya, juicy pati. Ito, may lumpia pa. Kwek-kwek. Ayan na. At syempre, special itong lugaw nila. Ayan. So, luto na nga mga idol. Tingnan nyo naman oh. Ayan na po oh. Binakbakan na po. Habang kumakain kami dyan, sobrang lakas ng ulan kasi nga may bagyo. So, syempre, kailangan pag may bagyo, walang tinda. So, rest day, eh, syempre, i-date muna si misis. Diba? Ayan oh. Kita nyo naman, oh. Sulit dito yung lugaw. Magkano lang to? thirty-five lang. Tapos yung mga ihaw, sampu-sampu lang. Dito lang siya matatagpuan sa may papuntang lake. Kita nyo naman yan, oh. Sikat na sikat to sa San Pablo, mga idol. Ayan na po. Grabe. Yung sa sobrang init ng lugaw, hindi mo na mararamdaman yung uh, paso sa dila. Kasi nga, rinig mo yung ulan, nasa bubong, oh. Ang lalakas ng patak niyan. First vlog nga naman, first vlog nga namin to, mga idol. Support nyo kami ni misis Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Grabe yung dugo dito. Maliit lang sa camera, pero pagka kinagat mo, juicy juicy. Hindi siya dry. Tas yung bituka, ang taba ng pagkakabituka niya, oh. Parang busog yung manok dito nung kinatay, oh. Oh, kita nyo naman, oh, sa likod namin, oh. Ang lakas ng ulan na yan. Oh, napapalingon na ako, oh. Hindi nga kami magkaintindihan ni misis eh. Kasi ang lakas ng ulan eh. Okay, ah, keep safe po tayo mga idol ha. Kasi may bagyo po. Kaya yung mga walang gagawin sa labas, eh, huwag na ho kayo lumabas ha. Diyan na lang ho kayo sa loob ng bahay. Okay, ubos na nga ma. Eto pa mga idol oh. Allergy si misis sa hipon. Kakunti na nung nakita niya oh. Aray ko dyan, may hipon. Mm-hmm. Siyempre, sino bang kakain yan? Siyempre, tayo na mga idol. Mm, isang samuel yun, oh. Sabay higop suka, oh. Hindi lang kita yung suka, pero malinamnam yun, oh. Hmm? Muwal, oh. Mm-hmm, busog. So guys, ah, pag walang uh, tinda, walang trabaho, rest day, date, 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 date din pag may time.